Pinatunayan ng Region 6 Western Visayas na sila ang home of the champion sa Palarong Pambansa dahil sa patuloy na tagumpay ng kanilang mga student athletes sa iba't ibang mga sport. Tulad na lamang sa larangan ng athletics kung saan maraming Western Visayas athletes ang nakakuha ng gold medal at nakapagtala pa ng bagong record. Sa kabuuan, nakakuha ang Western Visayas ng 7 gold, 4 silver at 2 bronze medals para sa elementary level, samantalang 4 gold, 5 silver at 8 bronze medals naman sa secondary. Kabilang dito si Miko Villaran na nakapagbulsa ng dalawang ginto sa secondary level at gumawa pa ng dalawang record para sa 110-meter hurdles at 400-meter hurdles. Sa discus throw sa unang araw ng athletics competition, gumawa rin ng kasaysayan si Josh Gabriel Salcedo na nakapagtala ng new meet record na 45.52 meters. Sa elementary level, naging inspirasyon ang barefoot runners mula sa Western Visayas na sina Trixie Ann Arellano at Eda May Arceo. Si Arellano nakapagbulsa ng tatlong gold medal na kinabibilangan ng 100-meter dash, 4x100 meter relay at ang kanyang record-breaking performance sa 200-meter run. Tatlong ginto rin ang maiuuwi ni Arceo mula sa palaro na galing sa 100-meter hurdles, 400-meter hurdles at 4x100 meter relay. Sa naging panayam ng PTV Sports sa isa sa mga coaches ng Western Visayas na si Leon Tiasayco, ibinahagi niya kung ano ang kanilang sikreto kung bakit magandang performance ang ipinapakita ng kanilang mga track and field student athletes.
Ine-expect namin kasi pinagtatrabahuan talaga namin na maabot namin yung nakuha naming medals ngayon. Siguro teamwork sa athletes tsaka sa coaches and trainers po. Ay, yung training namin dalawang beses sa isang araw. Sa umaga, mula alas 6 ng umaga, gigising sila ng 5 o'clock. Tapos 6 o'clock magsa-start na yung training namin hanggang 7:30 or hanggang 8:30. And then, papasok sila sa school. After that, sa hapon na naman, 3 o'clock ng hapon po.
May mensahe rin si Coach Tiasayco sa kanyang mga manlalaro na pinagsasabay ang pag-aaral at pagiging isang atleta.
Sana hindi sila magbago, sana yung mga itinuro namin sa kanila, kasi lagi namin sinasabi na yung bilang isang atleta, hindi lang po pagtakbo, pagtalon o Ang tawag dito, pag-throw ang aming tinuturo sa kanila. So tinuturuan din namin sila ng magandang asal, pagiging disiplinado, tsaka independent po.
Patunay ang pinakitang galing ng Western Visayas na maraming mga talentadong atleta sa iba't ibang sulok ng bansa. Kinakailangan lamang nila ng suporta para maabot nila ang kanilang pangarap na makalaban sa mga prestiyosong kompetisyon tulad na lamang ng Palarong Pambansa. Daryl Oclares para sa Atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.